What's up mga kapitbahay? Isang araw na naman ang natapos para sa aming mga kaguruan. At dahil nga pagod tayo for today's video, merienda time na naman. Nagkayakagan na naman nga ang mga kapitbahay ko din sa school para daw magmerienda at maglomi. Dito ulit sa kinainan namin na lomian. Alam nyo na, basta pagkain hindi natin yan hinihindian. Sama lang tayo ng sama. Kahit walang pera, basta may nagyakag na kakain, biglang nagkakameron. Huy! Ari naman daw ay saglit laang. Kaya lang sa tuwing mapapadpad kami din, walang saglit na nangyayari. Mm-mm, pupunta kaming maliwanag pa, ang uwi namin dilim na. Pero sa akin na may wala iyon. Kaya heto, habang naghihintay ng aming in-order na lomi ay magbabalot muna kami dito. Maya-maya nga lang ay dumating na ang aming co-teacher na magjowa dini. Huy, sana all may jowa. At bago pa nga kami mainip ay dumating na rin ang aming order. Kung kami inabot ng inip ko, sayang ang mga order na ari. Huy, may pa-aesthetic effect ang person na ari. Dahil nga nasa petsa de peligro na ang mga person at ang mga kasama namin ay partner-partner at kami lang Ma'am Joyce din ang pareha single, ay hindi kami nainggit, bagkus kami ay naghati din sa pagkain kagaya nila. Abay, hindi maaaring kayo lang makakatipid-tipid sa panahong ari. Aba nako. Ari naman ngang lomi, mga kapitbahay, kahit na mukhang maliit yung lalagyan ay sulit na sulit naman ari. Kapag ka nga ari sinosolo ko ay halos mabusog na ako at hindi na makapaghapunan. Kaya kung gusto nyo na rin laang namang makatipid at hindi naman kayo ganun kalakas kumain ay pwedeng pwede na ari para sa dalawang tao. At ganoon na rin nga naman ang ginagawa ng aking mga kasama. At yung dapat na ibibili nyo ng isa pang order ay di ibili nyo na laang ng mga ihaw-ihaw dini at saka balot. O diba? Sulit at tipid. Habang kumakain nga kami dito at nagkikwentuhan, syempre hindi mawawala ang pagmamarites dini. Alam nyo na ang role ng isang kapitbahay. Ay naalala ko yung isa kong kaibigan na nasa Manila. Dahil sa tuwing manonood daw siya ng vlog ko, lalo na pag kumakain kami ng lomi, ay lagi siyang nagkikrave. Dahil sa Manila daw ay hindi ko sure kung walang lomi o iba yung klase ng lomi na natitikman niya doon. Sila kasi nung nandito pa sila sa Mindoro ay meron silang business, family business, nagtitinda sila ng mga lomi, tapos mga mami, mga gayon. Kaya nung napanood niya yung una kong vlog na kumakain kami ng lomi ay talaga namang cravings to the max ang person. Bakit nga ba? Sa bagay, hindi pa naman ako nakakarating ng Maynila kaya hindi ko alam kung ano ang lomi doon. Comment down nga para sa mga kapitbahay ko dyan sa Maynila kung ano nga ba yung klase ng lomi na meron kayo diyan. Kasi 'di ba iba-iba naman yung klase ng lomi na pwede nating matikman, katulad ng masasarap na loming Batangas, lomi ng ibang lugar, ibang probinsya, tapos lomi dito sa Mindoro. Kahit yung tatay ko nga may sarili siyang version ng lomi. Yung kanya hindi niya nilalagyan ng palabok bilang pampalapot. Bagkus ang ginagawa niya lang pampalapot ay itlog at sapat na yon. Kayo mga kapitbahay, saan at anong klaseng lomi yung natikman nyo na na pinakamasarap para sa inyo? Comment down below na. At nang matapos na nga kami sa pagkikwentuhan, ay di kami nagsiuwi at kami hahanapin na rin ng aming mga pamilya. So paano ba yan mga kapitbahay? Hanggang sa susunod natin chismisan. Don't forget to like and share ang ating video at i-follow ang ating page. Bye-bye!